Dabungang.
Dami, dami ng bunga eh. Mm. Ito pa oh. Mm. Dami. Ay, Rafi, pakikuha mo yung nasa taas. Gawin kong bulang lang. Pinapagawa. Di ko kasi maabot. Tuwing umaga, yung mga nagja-jogging dito. Yung mga matatanda.
Dinadaanan.
Tatlo yan sila, araw-araw. Tuwing umaga, kukuha sila diyan.
Ito yung kasama siguro ni Ate Tess.
Mga lalaki. Gumong yung ah. Kasi, hmm?
Mga salagubang yung mga malalaki. Salagubang.
Masaya bang?
Hmm.
Hmm. Hmm?
Mahulog na sila. Mahulog oh. Oh, sira na.
Kaya na?
Oh, yung iba. Ito, sira na oh.
Gawin niya.
Yung mga salagubang.
Okay na. Sira na yun, yung nahulog.
Hmm. Oh.
Hmm?
Oh.
Teka. Sa bangus lang siya masarap bulang lang. Sa ibang isda, hindi.
Hmm. Grabe yung bayabas na yun.
Oo, kasi panahon ngayon ng bayabas.
Ubos na yung, ubos na lahat ng bayabas niya, hindi ba?
<laughs> Oh.
Oo.
<laughs> Pagbubulang lang kami. Ang dami oh. Isang ano lang yan. Araw-araw nga kumukuha dyan yung... Pero pinababayaan na, siyempre. Anuhin, aanuhin ba yan? Nangangalaglag nga lang eh.
Oo.